Nag-sorry ka na ba sa mga Yung lang, mami.
Ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba
Bes, wala pang nagre-report sa akin na nag-sorry ka na.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo ba do
Nag-sorry. Kanino ka nag-sorry? Yung tao, nag-sorry na. Ganito gawin mo para mabati kita.
do ba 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 do
Mag-sorry ka sa mga inaway mo tapos magpa-picture ka sa kanila. Sabihin mo, isend sa akin yung picture nyo na nag-sorry ka na.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
Ha? Tingin ka dito. Puntahan mo yung mga inaway mo.
do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba
Mag-sorry ka. Sorry. Tapos sabihin mo, mag-selfie kayo, isesend sa akin para maniwala ako nag-sorry ka na sa kanila.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo ba do
Kaya, Rulo, or nag-sorry na ako. Kaya ko hindi.
do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba
Oo na, sige na. Oo. Puntahan mo yung mga inaway mo. Gagawin ko na para sa'yo.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
Tumingin ka muna dito, parang hindi sincere. Punta ka dun sa mga inaway mo. Mag-sorry ka. Sabihin mo hindi mo na sila aawayin.
do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba
Tapos, sabihin mo, para maniwala ako na nag-sorry ka na, mag-picture ka mo kayo, tapos isend sa akin.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
Para maniwala ako nag-sorry ka na sa kanila. Kaya ba?
do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba
O, sige, go na. Para maniwala ako.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
Pagka merong nag-send sa akin ng selfie nyo, na sinabing nag-sorry ka na sa kanila, bibigyan kita ng panregalo sa sinasabi mo.
do ba do ba do ba do ba do ba do ba do ba
Deal. Deal ba? Deal? Oo.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
O sige, pumunta ka na sa mga inaway mo. Mag-sorry ka na. Tapos huwag ka nang makaaway ha.
do ba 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 do
May natapos na naman sa'yo nung nakaraan. Pinuntahan mo daw sa tiyangge. Sinabi mo daw, hinampas mo daw ng payo.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
May kasama pa daw bata. Natatandaan mo ba? Ha? Natatandaan mo ba?
do ba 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 do
Sino yon? Yung inaway mo na yon? Ha? Inaway niya.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
Taga saan yon? Taga saan yung inaway mo? Inaway niya ako. No? Hindi ka daw niya inaway, bigla ka na lang daw nagalit, tapos sinampas mo daw siya ng payong, napakot daw yung anak niya.
do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
Huwag mong ginagawa yun, masama yun. Ah? Masamang nakikipag-away. Para maraming matuwa sa'yo, dapat hindi ka nakikipag-away.
do ba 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 do
Kasi pagka palaaway ka, pag lagi ka nang-aaway, maiinis sa'yo yung mga tao, hindi sila matutuwa.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo ba do
Sa halip na bibigyan ka nila, hindi ka nabibigyan. Kasi nangahaway ka.
do ba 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 do
Ano yung sinabi ko sa'yo nung nakaraan? Okay.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do
Tsaka kapag ka nanghingi ka at hindi ka nabigyan, ano gagawin mo? Away.
Away. Makikipag-away? Mali. Kapag ka nanghingi ka at hindi ka binigyan, huwag mong aawayin.
Boo ba do ba do.
Iintindihin mo lang. Kasi baka noong time na yon wala silang pangbigay sa'yo.
Ba do ba do ba do.
Huwag aawayin, masama yun. Ha?
Ba do.
Oh, ano yung deal ko sa'yo ngayon? O, makipagbate sa mga inaway. Para maniwala si Beshi, makipag-picture, tapos sabihin, isend sa akin yung picture nyo.
Ba do.
Ha? Marcy, oh, isend sa akin yung picture nyo na proof na nakipagbati ka na.
Ba do ba do.
O, sige, puntahan mo na yung mga inaway mo.
Ba do ba do ba do.
Pagka may nag-send sa akin ng picture nyo at sinabi na, Mars, nakipagbati na sa akin si Aiza.
Ba do.
Ayun, bibigyan kita ng pang-gift mo dun sa sinasabi mong ate mo. Ha? Ang cute sa akin.
Ba do ba do
Kaya nga, bibigyan kita ng pang-gift pagka nakipagbati ka na. Marami-rami yun. Marami kang inaway eh.
A boo ba do ba do boo boo ba.
Sige na, punta na at lalakas pa yung ulan. O next time, wag nang nakikipag-away.
Do ba do ba do ba do ba do.
Oo, wag nang nakikipag-away.
Ba do
Ha? Wag na mimisikal, ha? Very, very bad. Kasi paano pala kung yung inaway mo na yun eh, papakulong ka sa pulis, ano gagawin mo?
ba do ba do ba do do ba do
Ala, makukulong na lang, di ba? Doon ka natatanda sa kulungan.
ba do
Kaya dapat iwasan laging makipag-away.
boo ba do
Naintindihan? Ano sinabi ko?
ba do
Makipagbate at saka iwasan
do
nakipag-kulungan.
ba do
Hindi. Iwasan makipag away.
ba do
Ayun. Tsaka makipag ayun. Makipagbate ha.
ba do ba do
O pumunta ka na dahil at umuulan. Nasa ibinigay ko sa yung sombrero. Nga.
ba do boo do
Gamitin mo at tag-ulan ngayon para hindi naulanan. Ha? Ito nga. Pwede.
do ba do ba do ba do ba do ba do ba do
Ano yan? Pabango. Bagong ligo ka pa naman. O sige na, pumunta ka na din sa mga inaway mo.
ba do
Mag-sorry na.
boo ba do ba do
At mag-promise na hindi na uulitin, ha? Tapos pag may nag-send sa akin ng picture nyo na nakipagbati ka na, bibigyan kita ng pang-gift sa ate mo, ha?
Do ba do boo do
Sige na, punta ka na at uulan na, maaabutan ka pa ng ulan.
ba do
Bagong ligo ka pa naman.
do ba do ba do.
Ingat ka, ha?